Kuan, kudak.
Sexy. Sexy ako ni mo eh.
Putay na, kita ang boobs ko dito, lintik. <laughs>
Diba? Picture ba ka na?
Ay, vlogger, maganda nga.
Ayan, saging mo, sarap.
Pati nga, ang sabi mo, sarap. Yung akong dugan. <laughs> Patingin daw.
Hindi ako na hindi.
Ulitin mo.
Oh.
Ano man? Saging sarap.
Ayan, saging mo, sarap.
Oo nga man. O makuha ng dughan.
Kuha ang dughan.
Naman, mao ning agis mga kuano content creator.
First ano namin to, first collab.
Ikaw po dira nga first collab.
First collab namin to mga kagusla.
Butang na lang ninyo sa video. Na ang usaon nag nagkuang gid siya.
Ha? Mayroon pa doon yung isda.
Mads, dito ka na, Mads.
Ang ganda ng pagkapisto dyan insan sa iyo eh.
Mm. Huwag lahat.
Kuha lahat.
Diba?
Ah, nakaano pala yan? Linto.
Mm. Ganda pa yan, oh.
Ganda ng ano. Yan ang bumili ng
Magaling mag ano, mga contact siya.
Dapat ganyan, bumili ka ganyan para hindi maggalaw-galaw.
Mm. Bawal ang video call sa likod.
Hmm.
Hindi kami oh, may sauce. Hindi man yun eh.
I-edit pa man yan.
Mads!
Saging mga kaguslaw. Nakalimot man ko saging naman ko yung saging yan.
Yan, may saging pa oh. Sarap.
Kulubat na ako.
Sarap ng kainan namin, may saging pa oh.
Wala na nga, lubat na. Hindi na mabuksan.
Busy kayo si Ulit tao. Hindi kasi yun pala siya nakain ng ano.
Lisod kayo ni kauna na kung
Nahirapan doon eh.
Hugasan natin loob.
gi kuan, oh.
Tikman natin ang sabaw.
Wow.
Sarap ng sabaw.
Tamis yan.
Sino, sino may gusto lapu-lapu?
Lapu-lapu ba yan?
Hindi yung pala.
Anong lapu-lapu?
Lapu-lapu, hindi yan pula-pula.
Ano kasi yun? Oh, lobster, sino may gusto? Yes, yes.
Yan, kanila.
Hindi yan kay ano kay Insan Mercy.
Lobster, sino may gusto?
Yan ba ilagay, oh?
Yan eh.
Hati tayo. Okay, ang pagmigas na niya. Sana yung ano?
Luwag.
Ay, nako. Tamis-tamis na din saging dala ng sala.
Hmm.
Ay, wala pala po. Hindi, hindi. Meron ako ano. Kasa.
Hmm, ako na kasi.
Parang bawal sa akin yun. Bakit? Ah, hati tayo ate.
Hmm.
Bawal.
Ano? Come na. Ano?
Tabang?
Wala.
Kulang sa asin.
Wala sa asin.
Ben, kumain ka na oh.
Hmm.
Ay, ang dami ko dyan.
Ano, tama lang eh.
Uy, mag-soup kayo nito, oh. Masarap.
Lagay nga ito sa bago. Sa, buwas nga, kasi mainit sa pagkain.
Saan lagayan?
Ay, yung legs, legs baka ma...
Saan? Hindi.
May nabuak.
Saan tayo mo alam mo?
Sulit yung three hundred ano nyo.
Sulit. Ano to na? Lagyan natin ng sabaw. Oh, dali. Lagyan mo ng konti. Sulit ang ano natin.
Tama lang ah.
Lagyan ng ano.
Kami ng isda, sarap talaga.
Asa ah. Pa.
Pin, kumuha ka na, Pin.
Ang dami na nito. Wa.
Paring Carol, hindi man kumain. Di na nato ni Agdaog Otro, eh, mao na yung Tagalog ko.
Kaya,
Sipag noon.
May award ka, Mark. Kailan man birthday mo, Mark?
mabuti pa rin saging kasi. Sabi mo, tuyo na lang.
Ay, tuta, ang hirap. Ano mo, buksan ko.
Ang dami talaga no.
Bubusog ka sa three hundred natin. No?
Ano ulam.
Ay, anak niya. Ugma pa mo?
Ay, ay.
Ay, benta.
Hey! Shh! Limpo.
May mga ano yan, ah. Pino, mayroon niyang ano, Pin.
May limpo tayo ah.
Saan?
<laughs> Ha?
Bawal sa akin yan.
Bawasan natin limpo natin. <laughs>
Hindi ko may pagpalit dito. Pagpalit sa ulam.
Uh,